Wigo na naman tayo dito, mga check engine, oh. Pangalawang Wigo na to.
Nagcha-change oil kayo niyan, no?
Oo.
Change oil ko na kaya.
Ikaw. Sabay mo na. Wigo.
Nakakonect na yun?
Oo.
Ah, wireless.
Oh, wireless eh. E F I ba to, sir? Ay, hindi pa to C V T, no?
Hindi pa.
Ah, hindi pa yata eh. Parang ganitong ganito rin yun eh.
Hindi ko rin alam yung mga ganyan eh. <laughs>
Oo. Ayun, nilusong na niya daw sa baha.
Hmm?
Yung iniscan ko.
Yung kanina.
Nilusong niya daw sa baha. Tapos, oh, tapos yun na, numilaw na yung check engine niya.
Nilusong niya sa baba.
Tapos ang tinuturo, oxygen sensor doon sa baba.
Kanina, walang, walang, walang error. Stop.
Ayan, oxygen sensor na oh.
Yun na nga.
Abnormal engine start. Bank one, sensor two, same. Same ng ano, same ng kanina.
Kanina.
Papakita ko sa iyo kung ano, kung ano yung tinuturo. Ah, naka-open na ba yan, sir?
Kag kahapon, nagamit ko sa baha.
Naka-open na?
Ah, open na.
Ah.
Nagamit ko ba sa kahapon?
Hindi, ano muna natin, i-erase muna natin.
Iniwan ko kagabi. Kanina, pagbukas ko, ganyan.
Oo. I-reset natin.
Nabili ko lang yan eh. Yung Wigo na yan.
Magkano bili mo?
two six five.
Ah, pwede. Mga ganun yung bintahan, no? two thousand. Ah, twenty, two hundred. Sabi normal eh. Reset. Reset natin.
Ito, napag-abutan yata ako ah.
Code cleared na, wala na.
Ano, wala nga ano.
Hmm.
Ganun lang pala yun.
Oo, wala na yan. So, wala na yung check engine niya. Oh.
Nasaan part yung sensor niya? Sa bumper?
Sa ilalim, turo sa, oh, wala na. Hmm, wala na rin dun.
Bawal pala siyang malusong sa
Yan. So, ito, ito mga sir, ito ang oxygen sensor nito ng Vios. Ay, ng uh, Wigo. Yan, yan ang madalas na lumalabas sa scanner kasi nababasa. Yan, nasa ilalim kasi siya. So, bank one, sensor two. So, ito, ito yung sensor two natin. No?